Good morning po sa lahat. Mga ka-surprise, surprise. Morning pa lang po, kaya iisihan po natin. Sabi nga po ng cup ko is, ayan, take it easy. Mga ka-surprise, surprise, kamusta naman po? Nagpre-prepare po ako ng breakfast. <clears throat> And, um, may i-review po akong breakfast. Um, bagong breakfast po today. And, um, may mga chika po ako sa inyo mga ka-surprise, surprise. Pero iisihan lang po talaga muna natin kasi talagang kagigising ko pa lang po. <clears throat> May nangyari po sa akin kahapon mga ka-surprise, surprise. Ayan. Kung bibilangin ko siguro yung pagtawag ko sa inyo ng surprise, surprise, siguro makakarami tayo ngayon. <laughs> So ayun po, um, kahapon po nasa Makati area po ako, and then talagang <clears throat> sabi ko nga iisihan lang po natin, pero yung kwento ko mga surprise, surprise, talaga pong, what do you call this? Talaga pong nakakatensyon, ayun. Pero siguro okay lang din naman, since kwento lang naman ito, 'di ba? Kahapon pa naman nangyari. So ayun nga, kwento ko na ba? Sige, kwento ko na para mamaya kakain na lang tayo. So, ayun nga po, ede, sumasakay po ba kayo ng mga P U V? Yung mga van po. So, I was in Makati yesterday afternoon around before rush hour. So, it's, it's, it's like around four thirty in the afternoon. And then, paano kayo magbukas ng kape mga ka-surprise, surprise? Ako ganito. <laughs> Ayan. So, it is like, um, four thirty in the afternoon. And then, so, yun, to avoid rush hour, pumunta na po ako dun sa terminal ng, uh, Aya, sa may Ayala one po yun, terminal po ng mga P U V, going to Bicutan area. So, ayun po, may dala-dala akong maleta kahapon kung nanonood po kayo ng mga vlogs ko. And then, ayun, nung nakasakay na po ako sa P U V, may terminal po doon. Nung pagkasakay ko ng P U V, hindi po ako sanay nang wala akong nararamdaman na cellphone around me, ganun. Or at least maalala ko man lang kung saan ko nalagay. So, nung pagsakay ko po ng P U V, organized, <laughs> hindi po ako nagyayabang pero medyo organized po akong tao, mga ka-surprise, surprise. Kaya, bakit ba nakalimutan ko kung saan ko nilagay yung cellphone ko? Bakit hindi ko alam kung sa pocket or sa, what do you call this? Sa, um, <clears throat> sa bag. Kasi nga po, nung pagsakay ko po ng, ah, P U V, Public Utility Vehicles na van, meron po doon lalaki na, kasi pag meron ka pong maleta, so kailangan maupo ka lang sa certain area. Kasi nga, otherwise, sisikip kayo doon. So, yung maleta ko po, ipinlace ko na po siya doon sa, um, uupuan ko. And then may lalaki po doon na para bang ayaw niyang mag-move. Ganon, ayaw niyang gumalaw. Para bang gusto niya doon na siya nakaupo. Ganon, kahit yung upuan po na yun is para doon sa may mga luggage. So, ka-, kaya po medyo siguro nawala po sa isip ko, kung nung naramdaman ko pong gano'n yung lalaki, kaya siguro medyo nawala sa isip ko kung saan ko nilagay yung cellphone ko. So, nung nakapag-settle down na po ako doon sa, sa van, hinahanap ko yung cellphone ko. Ayun. And then, sabi kong gano'n, hindi pa pwede, hindi ko alam kung nasaan yung cellphone ko. So, bumaba ulit ako. After ko makapag-settle down, bumaba ulit ako ng van. And then, ayun, sabi ko dun sa parang dispatcher doon, sabi ko, nawawala po yung cellphone ko. Sabi ko gano'n. Wala po ba ako naiwan kanina habang na-, nandun tayo sa waiting shed? Tapos sabi nung dispatcher, mga ka-surprise, surprise, ang bait nung dispatcher, gusto niyo patawagan natin. Tapos, okay lang kuya. Tapos ayun, nilabas niya yung cellphone niya. And then, itinry niyang tawagan. Di ba? Sa, sa mga, sa panahon ngayon, di ba mga ka-surprise, surprise, usually yung mga tao hindi naman naglo-load kasi nga internet na yung gamit. So, surprisingly, dun sa place po na yon, um, yung dispatcher pa, meron po siyang load. So, ayun, natuwan-tuwa po ako na ipinaring niya yung cellphone ko. And then, ayun, inabangan ko po dun sa luggage ko, pinakinggan kong gano'n. Ayun, nagre-ring naman po. <laughs> Tapos ayun, nag-thank you po ako dun sa dispatcher, gano'n. And then, ayun, eto, mag-move on nga muna tayo mga ka-surprise, surprise. So, kahapon po, nung pagdating natin, hindi po, di ba, ipinlag po natin itong kettle, pero hindi po siya, um, gumana. So, ito po, yun yung plug po dito mga ka-surprise, surprise. Hindi po siya gumagana ngayon. Di ba, last time po na nandito tayo, gumagana siya. Pero ngayon, hindi, hindi po siya gumagana. Kaya yung kettle, hindi po u-, uminit kahapon. So, ayun. Let's move here na mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ayan, dyan lang po kayo. <laughs> So, since hindi po natin magamit yung plug dito, dito muna tayo magpa-plug mga ka-surprise, surprise.
And gusto ko pong i-review itong, uh, bago nating, um, what do you call this? Breakfast for today. Gusto ko na, gusto ko na po itong i-review nung isang araw pa, mga ka-surprise, surprise. <laughs> Natutuwa po ako. Are we, are we recording? Yes. Maggi rin po siya ulit. Di ba yung nai-review ko po before is Tom Yum. Excuse me, from Maggi. Hindi po siya sikat sa, dito sa Philippines yung Tom Yum soup from Maggi. Siguro hindi pa lang nila nadidiscover, mga ka-surprise, surprise. Ang naging sikat po dito sa Philippines na other Asian, uh, cuisine, ito pong curry. Ito po yon. So at first, hindi ko po alam ano ba yung curry na to. Kasi kahit, nakapunta na ba ako ng Malaysia? Yes. Wala po akong naririnig doon, ano ba yung curry, ganun. Hindi ko alam kung ano yun. So, ayun, para maiba naman, ito po yung binili ko naman ngayon, curry. And then, nung pangalawang subo ko na po ito ngayon, nung first try ko po, to be honest, mga ka-surprise, surprise, hindi ko po siya nagustuhan. Pero naintindihan ko kung ano na ibig sabihin ng curry. <coughs> I think this just simply means the curry. As in C U R R Y, yung curry, yung usually, yung usual na curry powder na it comes from, uh, I, I guess, a certain spice, ganon. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. Ah, kaya pala curry. Siguro sa Malaysia, they call it curry, but internationally, my English name is the curry. So, local name po pala ang curry. And ito po, meron pong commercial, mga ka-surprise, surprise dito sa Philippines. And kaya medyo naging, um, ito po yung alam kong talagang binibili ng mga Filipinos. Ayun, nung tinikman ko po siya, nung unang tikim ko po, um, kasi po di ba yung tom yum na tinikman natin, it is a dish. So, ano po yun? Hindi lang po siya spice, katulad ng curry spice, hindi lang, so it is a complex, um, infusion of, um, flavor, yung tom yum. So ngayon, ito, inisip ko, ka-, curry, ano lang kaya to? Um, as, is in plain curry taste? Ganon. So ayun nga, nung natikman ko, na-discover ko agad na, ah, kaya pala curry ang name niya, it is yung curry. And then, yun nga, super, ano lang po siya talaga, mga ka-surprise, surprise. As in, parang single, um, taste lang siya ng curry. Wala na po siyang iba, wala na po kayo ibang malalasahan sa kanya, kundi plain curry. So medyo para pong nakaka, hindi ko po nagustuhan in short. So para bang kumain lang kayo, yung alam mo yung curry powder, ilagay mo sa hot water, haluin mo, tapos inumin mo. Parang ganun yung <laughs> naging feeling ko na umiinom ka ng ganun.
Um, pero siguro, baka pag kinain mo na kinain, mas magugustuhan mo siya. Maybe this is an acquired taste, sabi nga. So ngayon, we will put that to a test. Titik-, titikman po natin kung talagang, um, what do you call this? Magugustuhan po natin siya and kung acquired taste nga po siya. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. I-ready na po natin siya. Magdi-disclaimer pa ba ako mga ka-surprise, surprise? Sorry yung mga ka-surprise, surprise, medyo nag-ano tayo ha, nag-start tayo sa, um, serious talk. Kasi talagang kahapon po mga ka-surprise, surprise, hindi ko talaga inaamin sa mga tao na, na natetensyon ako. Yung talagang ano lang po ako, compose, ganun. Pero ka, pero yun nga, since tayo-tayo lang naman, aminin ko na talaga na-tense talaga ako kahapon. Isipin mo ba naman, <clears throat> di ba, hindi naman mumurahin ang mga cellphone ngayon. So ayun, talaga. <laughs> Kahit sinabi ko mga ka-surprise, surprise na this morning, ano lang tayo, take it easy lang tayo. <clears throat> Ayan. Nakwentuhan ko pa rin kayo ng ano, ng, what do you call this, ng mga nakaka-tension na bagay. Pero okay lang yun kasi nga, hindi naman nangyari ngayon, kahapon pa nangyari yun. Kwento-kwento lang, kwentuhan lang po tayo. Kasi naman magtinginan lang po tayo, ganyan. Gusto niyo ba yun? So ayun, ganito lang po akong gumawa nitong curry. Hindi po ito instant noodle mga ka-surprise, surprise. Pero what I do is, um, ayun, yung noodle niya ilalagay ko lang sa cup. And then ayun, you know the drill guys, parang ano lang, cup noodle lang. So ganun lang siya. And mga ka-surprise, surprise, naka-high definition po tayo ngayon. Talaga ang lakas ng loob ko. Nilalaksan ko na po talaga ang loob ko kahit alam, tanggap ko po sa sarili ko mga ka-surprise, surprise na hindi po ako Korean skin. Wala pong firmness sa skin ko. Talaga pong baku-bako po ako. Pero talagang nag-H D po tayo. Just for the experience po nating lahat na makikita natin everything in vivid colors, ganyan. Na walang halong bola. So ayun, mainit na yung ano natin, water natin. <clears throat> And then, ito pong coffee natin. Instant coffee, mga ka-surprise, surprise. Instant coffee na nasa sosyalin na ano, na what do you call this? Na mug? <laughs> Or coffee cup, ganun. I think this is an espresso cup. Ayun. So what else? Yun lang po muna yung naku-, mga kwento ko, mga ka-surprise, surprise, ano. Yun yung nangyari sa akin kahapon na talagang bukod po dito sa, yun nga sa nireview ko po na about dito sa Kari from Maggi. Ayun, naisip ko na i-share ko po sa inyo yung nangyari po sa akin. Excuse lang mga ka-surprise, surprise, ah. Recording ba ba tayo? Ayan, thirteen minutes na. So, ayun po. Bukod nga po dun sa pag-review ko dun sa Kari na parang nung nakaraan ko po gustong i-review, pero naisip ko na next, ah, time na lang siguro para nakadalawang lasa na ako sa kanya. Para next, ah, review ko is, um, masasabi ko na talaga kung ano yung taste niya. Ayun. Pero naka thirteen minutes na tayo mga ka-surprise, surprise, hanggang fifteen minutes lang po tayo. Baka hindi ko na po siya matikman. Baka hindi ko na po siya matikman na ano sasabihin ko sa inyo yung lasa. Pero siguro yung ano pwede, yung sabaw lang. Kasi yung noodle, it will take time bago lumambot, 'di ba? Hindi na nga natin siya niluto. Ginawa na nga natin siya instant, tapos kakainin pa natin ng agad-agad. Wag naman, 'di ba? So titikman ko lang po yung, uh, what do you call this? So titikman ko lang po yung sabaw and then sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung lasa. Hindi pala ganun. Okay. So ito na po yun mga ka-surprise, surprise. Hindi na po muna ako mananalangin mga mga ka-surprise, surprise. Or pwede rin, sige. Um, Ama namin Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig. Ama, salamat po sa masarap pong pagkain ito. Magbigay po sana ng lakas ito sa amin sa araw na ito. Ama, panalangin ito ng pasasalamat, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Hesu Kristo. Salamat po. Amen. So, yun. Medyo may ano yung i-stir ko sana mga ka-surprise, surprise nung spoon. Kaso nga lang may ano, may, what do you call this? May coffee yun. So, mag-, maghahalo. So, so, I'll drink it from here na lang kahit medyo weird. Titikman ko lang naman na ganyan mga surprise, surprise. Huwag na tayo maarte. So, ito na yon.
Hmm. Ayun, pure curry. Talagang curry yung malalasahan mo na parang kumain ka ng curry powder. Ganun lang po siya. I'm not saying na hindi po masarap. I'm saying na yun lang po yung lasa, mga ka-surprise, surprise. So, so yun lang po muna, no? <laughs> um, stay tuned lang po tayo for more um, vlogs, mga ka-surprise, surprise, and bisitahin niyo po yung YouTube channel ko. Okay, puputulin ko na po yung video.